Kuya Raul, halaman ka ba?
<laughs> Nagbabakil pa. <laughs> May pick up line na naman. May pick up line na naman. Kuya Raul ba? Halaman ka ba? <laughs> O, bakit? Bakit? O, bakit halaman?
Eh kasi puro ugat.
<laughs> Bastos.
Sasara bulaklak, sasara bulaklak. Papasok Reyna, papasok Reyna, papasok Reyna. Boom!
Magandang araw po sa inyo mga amigo. Nandito po tayo sa tindahan ni Tia Celsa sa Abaseria de Celsa. Ayan po. Ah, uh, tayo ay uh, magtatanim kasi kagabi, ay kagabi, kahapon hindi na namin nakayanan na magtanim kasi hinapon na kami. So umuwi na kami ng bahay diretso, tapos sabi ko yung halaman ay tabi na lang dito. Huwag niyo muna ako itatanim kasi uh, gusto ko kako i-video yung pagtatanim namin ng halaman. So ayan po mga amigo, kasi siya din po ang tutulong sa atin sa pagtatanim. No ay no ay uh, pla, uh, pala? Ano lang pala pala. So ayan po, itatanim na po natin ang uh, halaman na snake plant. Oh, ¿por qué to cortar? Pinutol ni ano, Lima. No cortar.
Esto
Si deca esta, deca si. Aha.
No toqué.
Ah, si Celine. Ayan. Mat mataba yung lupa nila dito, eh, tingnan niyo. Um, tawag doon. Dito yung mga tanim, yung mga panim nila dito, kagaya ng mga mangga, hindi lang isang beses, dalawang beses namumunga sa isang taon. Napakaraming beses po. Eh di ba sa atin sa Pilipinas, ang mangga ay isang beses lang namumunga? Yan. Asi, pone oy. Asi. Aha. Asi. Ah. So ayan po mga amigo, uh, isang babae nagpunta dito. So, chismis po. <laughs> Hindi, nagpunta itong uh, babae na to dito para humingi ng tulong kay Tiya Mame. Merong problema siya sa pera at kapag ka daw hindi niya nabayaran yung pera ay uh, ipakukulong siya. So nilapitan niya si Tia Celsa. Uh, nakakatuwa din naman dahil uh, ngayon si Tiya Mame ang nilalapitan. Dati si Mame ang lumalapit para humingi ng tulong, pero ngayon siya na ang nilalapitan. So kinukwento lang sa akin ito ni Apoyo. Sabi ko, Apoyo, sino ba yung babae niya? Ang tagal na dito. Uh, actually mga amigo, isang oras na ako mahigit dito. So yung babae na to, hindi ko mamatanong kay Tia Celsa kung ano yung uh, kung sino yan. Pero sabi nga ni Tia Celsa, uh, ay ni Apoyo, ito daw yung babae na humingi ng tulong kay Tiya Mame. Yun. Uh, basta makukulong daw yung babae na to kapag ka hindi siya, pagka hindi na niya bayaran yung dapat bayaran.
María, cuando fue día, como tú, como tú, como tú.
Se hizo mujer, como tú, como tú, como tú.
Aha.
Dime niño, dime niño, cuánto letra, cuánta letra tiene el nombre, tiene el nombre de María, de María. Dime niño, dime niño, dímelo con Ale.
Me, me, sí, mejor así. Ajá. Uh-huh. Ajá. Uh-huh. Después, Celine, así. Pone aquí. Uh-huh. Aquí. Sí. Ajá.
Cuidado, bebé, ya cae otro.
Ayan. Mm. O, di ba? Joint force ang uh, ikuku ng mga bata sa ating uh, pagtatanim ng halaman.
Este grande.
Uh, grande. Grande está bien.
Oh, Dios mío.
Malaki, oh. Aha. Después esto. Ayan. Aha. Después eso poner también. Eso, esto puede. Puede. Uh-huh. Así.
Ya hasta luego.
Falta uno, así.
Sí.
Así.
Bonito.
Ah.
¡Wow! ¡Bonito planta! ¡Wow, wow, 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 wow! ¡Bonito planta! ¡Bonito planta! ¡Bonito planta!
Hmm.
Magandang halaman!
Magandang halaman.
Magandang halaman!
<laughs> Celino. Mm. Esto. Así. Ayan. Así. Después eso también poner. Aha. Ah, Celino, eso dos pone. Sí. Lagay ka ako, lagay din ka ako sa ilalim. Ibaon din niya. Kasi, magsu ano to, magsusuwi din. <laughs> Mga bata. Oh. Pag, ewan ko lang, pag binunot nila to. Ewan ko ba, papalo sila kay Tia Celsa. Mm. Salte, Dani, salte. Ayan. Uh-huh. Asi. Aha. Ang kukulit ng mga bata eh. Ang mga bata eh, ayan oh. Sila na nag, sila nag, nag, ano, nag, uh, nagtatabon.
Eso de la luna.
Tinatabunan na nila. Ayan, corta.
Uno, uno.
Mm, corta. Así. Ajá.
Ebele ni boko, ebele ni boko.
Mm, pon esto. Así. También esto.
Aplauso, aplauso, aplauso para mis zorras. ¡Más fuerte!
¡Macaco!
<laughs> Pinapalakpakan yung halaman. Buenas tardes, Marites!
¡Ay, buenas tardes!
Buenas tardes! Fuerte!
¡Ay, buenas tardes!
Yo no escucha.
Buenas tardes! Buenas tardes, buenas tardes, buenas tardes.
Mmm, olor de qué? Mmm, olor de qué? <laughs> Tinikman. <laughs> Lumalayo pa.
Baila la bamba, la bamba, la bamba. Baila la bamba, la bamba, la bamba. Baila.
Oh, ano, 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 spaghetti, pa, ba, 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 ba.
Eh. Baila la bamba, la. Kuya Raul, nalaman ka ba?
Nagbabakil pa. <laughs> May pick up line niya naman. May pick up line niya naman. Kuya Raul, ba? Halaman ka ba? O, bakit? Bakit? O, bakit halaman?
Eh kasi, puro ugat.
<laughs> Bastos. Puro ugat. O, Chome, ako may pick up, may pick up, may pick up line din ako sa'yo.
Ugat.
Ch- Chama, may halaman ka ba?
Bakit, bakit, bakit? Bakit?
Bakit? Eh, kasi para kang halaman eh. Eh, kasi para kang halaman eh. Sarap mong ano eh. Sarap mong ibaon sa lupa.
Bakit, bakit?
<laughs> Sarap mong ibaon sa lupa.
Bakit, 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 bakit? Sasara bulaklak, sasara bula, sasara bulaklak, sasara bulaklak, sasara bulaklak, sasara bulaklak, bubukla, bubulak, bubula, bubulaklak. Papasok Reina, papasok Reina, papasok Reina. Bumpia ya, bumpia ya, bumpia ya, ye, ye. Bumpia ya, bumpia ya, bumpia ya, ye, ye. Pia ya, bumpia ya, bumpia, ye, ye.
Aray.
Bulakla, bulakla. Ansaya, ansaya. Bulakla, bulakla, bulak. Ansaya, ansaya.
Eh, eh, pag-upo pa eh. Oh. Eh, pag-upo pa lola nyo.
Bulakla, bulakla. Ansaya, ansaya.
Ahora comer, ahora comer, oh.
Tumigil ka!
Ah, ¿por qué ella viene aquí?
Ayer le pedí que quiere valer de cincuenta mil.
¿Quiere valer hacer contigo?
Yo dice, no puede.
No puede, sí. Oh, eh, ¿por qué tú no quieres así?
Después, ella dice que no hay que pensar por, por así. Yo dice, no. Después ella me dijo, yo dice que no, no tengo valor de cincuenta. No Culo, culo, culo.
Ayun, kaya po punta rito ay uh, para daw po umutang ng ano. Umutang ng uh, fifty thousand. So, eh, ella, tú sabes, ¿quién es ella? So, solo, solo, ah, primo ni Esther.
Pri, pri, primo de Esther.
Pri, prima ni Esther. Ah, pinsan daw ni Esther yung ah, nanghihingi, nang, nangungutang kay Tiya Mame. So, ella venir aquí para hacer vale cincuenta mil. Para, ¿qué va a hacer esos cincuenta mil?
No quiero.
¿Qué va a hacer esos cincuenta mil? ¿Tú no sabes? Ah, pero apoyo ha dicho tiene problema. Por eso, ella quiere a cincuenta mil.
No quiero.
Pero, tú sabes, ¿qué, qué razón? So, nagpunta po dito yung babae na yun, mga amigo, ay para umutang po kay Tiya Mame ng fifty thousand. At ang sabi po niya ay uh, ibabalik din daw po sa may katapusan pagsahod ng asawa. So, sa hindi po nakakaalam mga amigo, uh, hindi pala isang be- unang beses na nangutang itong babae na to. Uh, pangalawang beses na po itong nangutang at ang sabi daw po ay ibabalik din. So, pangalawa, uh, pangalawang beses, na una raw po po nakahiram na raw po ito kay Tiya Mame ng fifty mil. Pero dahil uh, kaibigan niya sila Esther, kaibigan niya sila Concha, ay uh, pinahiram ni Tiya Mame. So, may, may reason kung bakit uh, pinahiram ni Tiya Mame itong pinsan ni uh, Esther na ito. Ang reason po niyan mga amigo ay dahil uh, para ako daw ay uh, uh, hindi kung ano-ano ang sabihin sa akin ng pamilya ni Esther na yon, yon. So, actually naging okay naman na kami nila Esther, nila Concha, wala nang problema na. Pero itong utang pala kay Tiya Mame na to ay matagal na. Tapos nagpunta uli dito para umutang uli. So, this time ay hindi na po pinautang ni Tiya Mame. At mas maganda na raw yun kasi uh, nasubukan na raw siya sa una na umutang. Ngayon daw ay ayaw niya na na maulit. O sabi nga niya, eh, hindi raw ba nahihiya kasi pangalawang beses itong utang. At uh, puro pangako. So si Tiya Mame po hindi niya, hindi niya naniningil. Pero alam ni Tiya Mame kung sino ang may mga utang sa kanya. Kaya lesson daw sa kay Tiya Mame ay uh, huwag magpautang. Hindi kita pautangin at uh, hindi ka marunong magbayad. So, yun po ang sabi. Ang sabi nga eh, pautang ako at ibabalik ko naman din sa katapusan. At gusto pa ay uh, patutubuan. So, ayaw ni Tiya Mame ng ganun.
Sabi ni Tiya Mame, hindi ko kailangan ng tubo. Ang kailangan, ibalik mo lang sa akin yung una mong i- inutang. Tapos, sa uh, pagkayari nun, ay uh, makakaulit ka sa akin, sabi gano'n niya. Pero sabi na ni Tiya Mame yun, pero hindi na napautangin. Kabisado niya na ni Tiya Mame eh. So, lesson daw sa buhay ni Tiya Mame, huwag magpautang. Pero minsan kasi, uh, pagka meron pa ito mga amigo, meron pang hindi nyo alam na si Tiya Mame ay uh, merong isang, yung kaibigan ni Alia na nasa may kulungan, uh, dati, si Tiya Mame po yung nagbayad ng iba doon. O si Tiya Mame ang nagbayad para makalaya. Pero utang yon, pero hanggang ngayon hindi po po nababayaran. So marami, maraming ganun dito na uutang pero walang bayaran. So ayan pa mga amigo, ito na po ang uh, halaman ni Tia Celsa. Kita nyo po, oh. Ang halaman, ang kanyang tindahan na may mga halaman. So libre po ang halaman ng amin nakuha dahil kahapon po, ayan, kita nyo po, uh, kumuha kami sa may uh, sa may dagat. Oh, ang ganda, di ba? Mukha na, uh, mukha na siyang uh, mukha siyang coffee shop mga amigo. <laughs> Mukha siyang coffee shop, oh. Di ba? Nakakaganda talaga kasi ang isang bahay kapag merong halaman. So, sabi ko, hahanap kami ng mga bato-bato para ilagay dito. Oh. Lalagyan ng mga bato para mas lalong gumanda ang tindahan ni Tia Celsa. Tapos, ah, habang po ah, nagkatanim-tanim si kami dito, ipakikita po ako sa inyo. Tingnan niyo po ang mga bata, oh, masyado. Nagdumi na nagdumi. Lagot kayo kay Tia Celsa. Nagdumi na nagdumi ng uh, buhangin. Wala kasing laruan dito kung hindi ganyan-ganyan lang eh, oh. So ayan pa mga amigo, dito po nagkatapos ang ating video. Maraming maraming salamat po sa panonood ng video na to at uh, kita-kita ulit tayo bukas. Salamat po, uh, tapos na po ang tindahan ni Tia Celsa. Inaantay na lang po natin ang, ayan. Hanggang ngayon wala pa. Bintana, pintuan at mauunahan pa ni Kuya Tonton dahil uh, ginagawa na po sa kanila ang lamesa at saka upuan dito. So malapit na po mag-start ang Abaseria de Celsa. <laughs> Salamat po mga amigo at God bless po. Salamat po sa walang sawa niyo pong uh, panonood. Walang sawa niyo pong panonood, pagsuporta. Share niyo po ang ating video sa Facebook mga amigo, Pinoy in Equatorial Guinea. Uh, makita niyo po dyan, share lang, tapos copy U R L, and then i-post niyo po sa Facebook. Salamat po mga kababayan at God bless.